Silaw naman ng araw. Mainit na. Sikat na ang araw. Paaraw na lang kayo. Araw mga batuta. Paaraw mga batuta. Papaaraw mga batuta. Dito pala kayo dapat nagja-jog kasi maaraw. At nagpapaaraw kayo, kailangan niyo yung paaraw. Ba, wala si Bulldog, oh. Ayun, ayun, ayun na. Ayun si Bulldog. Ayun si Bulldog. Ayun si Bulldog. Ayun si Bulldog, anak. Anak. Anak, ayun si Bulldog, oh. Ayun na, go. Ayun, mag-uuna si Lili. Hindi ako makaano, nasisilaw ako. Balik na tayo kaya. Balik na kayo. Kami mga malalaking doggy-doggy na dyan. Pagod na, bunso. Halika na, balik na. Jog! At tawid tayo. Tawid tayo sa... Pag mo, oh, tumo, pagod na, oh. Pagod si Bunso. Halika na, tawid. Halika na, Bunso. Come, come, come. Dito, dito na. Dito, dito. Halika na. Dito, dito. Shh. Oh, wait, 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 Oreo. Oreo, wait. Wait lang, Bunso. Wait, Bunso. Wait, Bunso. Taga sa kalsada pa siya dumapa, oh. Wawa sa'yo, Bunso. Bunso, up. Bunso, up. Bunso, up. Bunso, up. Bunso. Oh, go, go, go. Dito, dito. Go, go, go. Pagod na yan. Pagod na yan.
Ganun eh. Rio. Rio. Kuha ka dyan. Baka may ano dyan. Go. Rio. Laki niya, ah. Go, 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 go.